Nakikita niyo po ba itong batis na to? So ito po yung makasaysayang batis na na ginawa ng ating mga ninuno. Papunta na kami ngayon sa ano no, sa bahay nila Ray. Susundan natin ang agos ng batis. Ayan. Nakikita niyo po. Ayan. Napakalinis ng tubig. Napakalinaw ng tubig. Nakikita niyo po yung mga damong yan. Yun yung tinatawag na herb. Mga makasaysayang damo na inalagaan ng ating mga mahal na ninuno na nagsakripisyo ng buhay para lamang dyan. Masyado pong mainit ngayon dito. Napakatindi ng sikat ng araw. Muna. So, nandito po tayo ngayon sa loob na ng compound, no? Nakikita, nakikita niyo po itong makasaysayang aso na to. Ito po yung nagtataglay ng kapangyarihan. Tinatawag na G.
Nagiging tao.
May kakayahan siya maging tao. So, naging tao siya ito si Angel Locsin. Napakaganda niya, di ba? So, ito po yung ano, nagmula po siya sa China noong panahon pa ng ano, Hapon na tadtad po sa ating bansa. At ito na nga lang. Hindi ko po yung isa, oh. Hindi tingin po sa camera. Yan. Okay. Pasok kami sa kanyang bahay. Tingnan niyo pa yung loob. Up. Up. Ano yun? Yan. Oh! Oh! Kaya lang bumakasay sa aso.
Hoy, hoy, ba't ito documentary kasama?
May unggoy pa
Ha? Bera, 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 bera.
Pumli, pumli.
Pumasok ka na! Ikaw, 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 pasok, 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 baby, baby.
Ay, ay, tatay, huwag tumigil ka na!
Pasok, pasok.
Gumagawa naman sa buhay.
Oo.
Hey!